Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemical.
Bossing, tama na, bossing! <laughs> So what's up, mga kafengyo? Bali, nandito na nga tayo sa So what's up, mga kafengyo? Nakarating na din tayo dito sa ating destination. So itong destination natin ay more on flowers pala dito. So bigay ito ng ating kaibigan. Nandito pala sila, ano, Transformer. So dito natin makikita yung iba't ibang klase ng bulaklak na kanilang itinanim. So ayan o. Picture-picture muna tayo dyan sa ating ano. Oh. Grabe, ang ganda.
我手机的啦。我哪知你手机的啦？
Transformer.
你手机的，你拿你妈手机干嘛啦？
Ang ganda dito sa lugar na to. Meron din silang cauliflower. Wow! Meron din silang cherry tomato. Wala kayong malaki.
Strawberry pala to.
Ha?
Strawberry.
Strawberry?
Oo.
Ganyan ba yung strawberry? Ano nga, no? Pumitas tayo. Pwede mo pumitas? Strawberry farm. Oh. 20 5. Ayan mga kafengyo, outfit check muna tayo sa ating ano. Kasi hindi pa tayo nag-outfit check. Outfit check tayo mga kafengyo, galing sa dumpster po itong ating gamit na pantalon. Ayan. So okay ba mga kafengyo? Ano? Let's G. So ngayon pupunta naman tayo sa kabila. Doon naman tayo sa pinakaloob nito. Pero ayan mga kafengyo, pupuntahan natin si Tunying para tanungin kung, kasi yung forma ni Tunying ngayon mga kafengyo eh, parang artista eh. Parang hindi kami nangingisda sa lagay na to eh. <laughs> Oh, Mr. Tunying! So how much your wearing clothes today?
My outfit?
Outfit?
Ito sa shades, pulot.
Pulot? Ay wow!
Smartwatch, pulot.
Ay wow!
Bag,
Pulot.
Sapatos, pulot.
Pulot din yan?
Pants,
Pulot.
Hoodie, pulot. Pulot.
Pulot.
Pulot.
Pulot. Ay wow! Grabe, libre. Dati hubad-hubad pala to si Mr. Tunying, pero nung may dumpster mga kafengyo ay nagkaroon kami ng mga gamit.
Ang dami kong suot kasi sobrang lamig eh.
So for today's vlog mga kafengyo ulit, papasukin natin ang Kingdom of C2 Park. So sa mga gusto pumasyal dito, come here and join us. Dahil palang tao sa loob. Kumbaga yung bungad, paano lang pala yun. What's up mga kafengyo? Nandito na tayo sa ating destination. So mag-ano muna tayo mga kafengyo. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
等一下，哎，你好，这边几位？两位吗？好的，给你收400。喂，
多少？
400。
400, 200 pala. 200, 200.
Sabi ko kung pwede magpalipad ng drone.
这里那个可以飞机吗？
飞机？
对。
什么飞机？你说什么飞机？
这个。
哦，可以，没问题，没问题。
哦，谢谢。Ayun, pwede. Bayaran ko na lang sa'yo, boss.
1000元。
Wala rin akong baril.
哦，600哦，谢谢。
谢谢。
谢谢。
Ayan, pwede tayo magpalipad. Nice! Very nice! Yeah! Saan tayo akyat, boss? Where we go? So, nandito na tayo mga kafengyo. Talagang solve ang ating ano. Yun, no? Oh, grabe naman yan. Oh.
My love, so I say a little prayer.
Ayun!
Dito bossing, pwede pumasok dito.
Saan tayo akyat? Dito ba tayo pasok? Hindi ata. Pagkain dyan eh. Takot! Natatakot na ako, boss! <laughs>
Ang babaw ng katakutan mo.
Yan oh.
Pwede ba ito?
Pwede ah, kahit nga. Sige.
Oh. Ang baba ng katakutan mo, bossing.
Wow! Nakakatakot! Saan ka? Ayoko dun sa taas! I'm scared!
Pwede pa palang umuunat ka eh. Ay, nabasag.
Nakakatakot, guys. So, akyat tayo sa taas.
Nasira na yung tripod ko.
Let's go, let's go! Grabe naman yan. Overlooking. But overwhelming. Oh! Kakatakot! Oh! Oh my. Let's go! Ay, ganda pala dito oh. Oh. Grabe. Andito na naman tayo sa scary.
Kaya
等下我要跟彩宇拍啊。
Yan.
下啊，头发有整理一下吗？
Nakakatakot na. <laughs>
哦，不生气了，
Oh my God. Nasa chill.
没有怕。
Nakakatakot na. Oh my God.
Let's go.
Mas nakakatakot. Oh. Yakit. Oh. Grabe naman na.
Grabe naman yung bossing.
Ha? <laughs> Katakot.
Nakakalula.
Grabe mga kapengyo. Woo.
Natatakot ka talaga, bossing.
Natatakot ako, bossing. Totoo lang. Woo! Lalo na umaalog siya eh. Umaalog kanina eh. Ay, relax ka lang. Uy! Bossing!
Nalog.
Inalog na. Lumilindol ata eh. Tayo guys! Wow.
Ganda dito.
Uy. Ha? Katakot dito eh. Para akong Isipin mo kasi, ano yan, hindi yan, ano, di ba? Oh, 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 <laughs> ah! Woo! Okay.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts run.
Ay, aakyatin naman natin yung mga pugad.
Okay.
Pugad. Tayo ah.
<laughs> Okay lang, boss. Voice over ko naman tayo. <coughs> Voice over is the key.
Ayun, may ano sila, may duyan sila, boss. Oh. Okay. Wow. Ito pala yung duyan nila eh. Oh, sige, boss. One, two. Ako na muna. Baka.
Kaya na, semento lang nang babagsak niya.
Enjoy, guys! Woo! Woo! Ayoko na! Woo! Putik. Ayaw tumigil na po. Ang saya naman pala ng...
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the
Okay. Boss, ikaw naman. Dahan-dahan lang. Sige. Sige.
Siyempre, bubuhay lang pa yung bossing.
Bossing, dahan-dahan lang. Bossing, dahan-dahan lang. Tama na, bossing! Bossing, tama na, tama! Bossing, tama na, bossing! Jija, bossing. Bossing! Bossing, baka hindi na tuminto, bossing. Grabe naman yan. Bossing, tama. Tama na, bossing. Oh, hintayin mo na, hintayin mo na.
Kwento ko na.
Nangawit na yung kamay ko.
Kwento ko, oh, hintayin natin yung pinto.
Hintayin mo na, bossing, nangawit na yung kamay ko. Oh.
Ano?
Baka bumaliktad kasi, may inaalala ko eh.
Ako din. Gusto ko tuloy.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise Like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning.
Let's go, guys! So for today's vlog,
Ito na, pang finale.
punta tayo sa
Ito muna, pasukin muna natin to. Mamaya, mamaya na yan.
oh. Yeah. Let's go to the hand.
Makapakyo pa yata. Makapakyo pa.
Ay, dito maganda rin mag-drone dito, boss. Wow. Overlooking. Nakahang.
Ha? Oh, nakahang. Ito no?
Tara, dyan tayo. So, dyan.
Katakot bossing, baka matanggal yan.
<laughs> Grabe naman. Nakahang. Galit na yung
你啊，你想说你总不能下来，
Galit na yung hagdan pala tayo.
Mabigat tong bus.
Ha? Yung?
Pagkatapos mo.
Hindi, magdo-drone ako dun eh. Wow. Maalog pa rin. Kalalaking daliri, guys. Ah. Maalog ano?
Ano?
Iyak ito. <laughs> Nagsasabi.
Grabe naman daliri ko. Daliri pa lang, solve na.
Maalog siya. Oh. Droning ko nga itong konti. Itong kamay na to.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like Tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the
At ayan mga KAFENGYO, bali tapos na tayong nag-ikot dito sa ating pinasyalan at sana ay nag-enjoy kayo sa aming adventure. At sana samahan nyo kami palagi sa gagawin pa naming adventure ni Tunying mga KAFENGYO. At nagpapasalamat kami kasi andyan kayo palagi. Walang sawang sumusuporta sa aming dalawa. God bless po sa inyong lahat at mag-iingat po tayo lahat. Maraming maraming pong salamat sa lahat ng suporta nyo. Ayan. Bye-bye! Ah? Oh.